Yun, man, ako nga pala si Ser Ogag o pwede nyo ako tawaging Louie o Sir O G na lang. Huwag na Ogag man, O G na lang. Mas makakasi, mas oh, Sir O G. O diba, O G lang. Pwede na yan. Pagka nakita nyo ako sa publiko, Sir O G, huwag na Ogag man. Pinagsisisihan ko din yan, hindi ko lang din ma-change name kasi. Pero ayun, pag nakita nyo, O G na lang men, okay na yun. <laughs> Yun, wala naman ako masyadong ginagawa sa buhay, tambay lang din ako. At uh, yellow basket, puro yun ang ginagawa ko. Tapos, konting edit ng mga videos.
Basa ang puto na. Basa pa din man.
Yun, naghahanap ako ng ano dyan, pero ang aga ko kasi nagising dyan man. Naghahanap ako, puro basa yung upuan. Tapos yun, bigla ako nakita yung sarili ko sa Switzerland. <laughs> Hindi, joke lang. The Hobbit, Harry Potter. Hindi, joke lang, ano. Ah, uh, ang ganda kasi ng scenery dyan man. Tapos naisip ko ganyan, imo-imo ko lang, emote-emote, tapos bang, mm, change scenery na may blue flare. Tapos yan, tingin tingin ka sa bag, boom! Bagong view na naman, man. Angas eh, no? Angas din eh, no? Oh, oops. Wala lang talaga ako maupuan yan, man. Nag-iimot ako kasi wala akong maupuan. Puro basa. Maaga ba naman, ang daming hamog sa Baguio, men. Ganun pala dun, na. Dayon lang. Tapos umalis ako dyan kasi may gising na, manggugulo na ako. Ayan. Nagluluto sila ng magahan. Tapos ako, tamang clip lang, man. Tamang punta ako dyan, yeah. Lalabas ako dyan. Temo. Labas ako dyan, temo. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay, kasi malayo nga yung pinanggalingan ko, di ba? Siyempre, that's cinematic, man. Oh. Isang gugulo ka lang dyan, manggagaslaw ka. Tapos dito din. Oh, manggagaslaw ka din dyan sa mga nagpiprito. Tapos yan, kape muna, coffee break. Kasi gising na sila eh. Makisabay ka. Tapos pagkatapos magkape, dighay ka sa malayo. Alam mo na yan, alam mo na yung gagawin dyan, man. Lalayo ka muna ng konti. Tapos balik ka sa panggugulo. Ha? Balik ka sa panggagaslaw. Tapos yan, panggagaslaw ulit. <laughs> Wala na wala, wala naman talaga ako ibang ginagawa dyan, man. Tapos yan, si Angge. Cinematic pagluluto ng tosino. Angas din eh, no? Angas din eh, no? Ganda rin eh, no? Tapos biglang,
Ang ganda ng frame ni Angge, pumangit bigla po.
yun. Lipat na naman ako ng scene. Tingin na naman ako ng magandang, alam mo yun, view. Kita ko si Allen. Kita ko si Allen, angas, nagluluto. Siyempre, gagaslawin ko din, man. Wala naman akong ginawa dyan, sabit ako dyan. Tapos, tamang gaslaw lang. Yan. Tapos,
Germany. Germany.
Germany.
Si Ivan, daming cup. Di ko alam kung ba't marami siyang cup. Tapos,
Ayan, iisap ta. C R.
Ah, C R lang, C R. May lumalaban na dito eh.
Pero, meron na.
Susunod ako sa laban.
<laughs> Sunod ko sa gera.
Oo.
Uy, good morning.
Morning.
Good morning, Baguio City.
Lamig.
Ha?
Lamig.
Malamig man.
Oo.
Boss, ikaw ba yung cameraman dito, boss? Ha? <laughs> Boss?
so yun man. Balik ako dyan sa likod. Magagaslaw sana ako pero nasalubo ko si Kevin. May dala siyang drone.
Boss, kayo.
At uh, sabi niya magpalipad din akong drone.
Sakto lang.
Kasi may dala nga din akong drone. At uh, ayun.
Drone? Ah, palipad mo yung drone mo.
Ayun o. Vroom. Kaso sinetap ko muna syempre. Hindi pwede lipad agad. Okay, yan. Nag-setup muna ako dyan. Tapos sinuot ko. Syempre, susuot mo yan. Tapos yan. Pinalipad ko na. Ano, sama ka. Tingnan mo yung top view ng pinuntahan namin. Okay. Narinig kita. Alam ko masakit na leeg mo kung pinaling mo yung ulo mo.
Gusto mo drone? Ah, palipad mo yung drone mo.